2 a.m. Let's go to Bicol. Two bags. Let's go. 5 a.m.
Tiana?
To Siana. Alright, let's go. Tulog si Papa sa likod. Let's go.
Ay, siguro, ano, loading pa lang yan pa. Sana, ano.
Kamay na. Taas.
Oh yeah.
Guys,
Ay,
nagkagay sa
Layo pababa.
na pababa.
It's so nice. Great morning. It's a great morning. Dito kami sa Daphne. May video na ako dito eh. Dito rin kami kumain.
Oo nga pala, minsan kumain na tayo rito.
Kumain tayo dito nun eh. Tatlo lang kami ngayon.
Pero picture tayo.
Kaya
Diyan.
Ang cute ng aircon, no? Lalabas tayo.
No background music muna tayo ah, umay na kasi sa copyright. So ayan, tumambay muna ako dito sa pwesto na to kasi dito may signal sa tabi ng beach. Nag-online lang ako saglit tapos sumunod na ako sa aking mga pinsan.
Punta Almara Resort. Beach pala.
Puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Oh, kahit di naman.
Shit, shit, ass, ass. Go, go, 50 in the house, bounce. Y'all already know what I'm about. The flow sounds sick over Drake drums, nigga. I ain't stupid, I see got my dope, dope, pick a
Party people keep on jumping. We yeah.
Yung nagdala akong hanger kaso walang sampayan, life hack na lang.
Oh yeah.
Ay, bitbitan mo na ano.
Oh yeah.
Because Kuya Jun, alam mo bang ano, siya lang nagpapagupit ng sarili niya. So, ay talaga kasi ang haircut sa Canada, umabot ng $20. Magkano yun sa ano? Kung maabot ng 500 plus.
So, pumunta naman kami sa Bulkang Mayon. Check it out, ayun siya. With my sister Angela. Alright, check it out. Pantay na namin yung ulap. Oh, what a nice, beautiful place.
Oh yeah.
So, ayan, mahilig na po talaga umuwi-uwi ng Bicol ang tatay ko kaya medyo kabisado ko na yung lugar. Kung kayo po ay pupunta dito, pwede kayo mag-picnic, may playground para sa mga bata. Ayan po, may mga cottages, wala pong bayad po yan. Tsaka taga rito talaga kasi tatay ko sa Tabaco Albay, so welcome and enjoy. Eh.
May mga aso parang mananakmal.
Oh my God. Meow, meow. Mukha kasi akong hayop kaya hindi ako hinahabol ng mga aso.
Ayan na si Papa, mahilig talaga magpalipad ng saranggola. Check it out! Ayan yung little chapel, oh. Kita yung Bulkang Mayon sa likod.
Oh yeah.
Hello. Ang ganda oh. Ayan, mini church, tas yung Mayon.
So ayun, heto lang yung mga kuha kong video sa Bicol. Nag-enjoy naman kami, sana nag-enjoy din po kayo. Maraming salamat mga boss.